Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, saan man tayo abutan ng oras ng sala, ay huwag na natin itong ipagpaliban at tayo po ay maghanap na po ng tubig upang isagawa ang wudu. At kung wala namang tubig, ay pwede naman tayo magtayammum. Pagkatapos ay maghanap tayo ng bakanteng lugar at doon natin isagawa ang sala. At ang sunna ay isagawa pa rin natin ang ating uh, ang iqama kung lalaki po, at kung babae ay hindi na po kailangan. Pagkatapos, kung ang magsasagawa ng sala ay dalawa lang po, halimbawa sa mga lalaki, dalawa lang po, ang inyong linya po sa pagsasagawa ng sala ay pantay po. At hindi na rin po kailangan na tanggalin ang sapatos o tsinelas dahil ito po ay sunna na gawin natin, lalo na, lalong lalo na po kung hindi naman po sa mga masjid na hindi na po kailangan ipasok ang sapatos o tsinelas. Kung hindi naman po alam kung nasaan ang kibla, ay magtanong-tanong po tayo kung sa Pilipinas po ay kung saan po banda lumulubog ang araw. At kung may mga Muslim sa lugar ay tanong natin kung saan po banda ang kibla. At kung hindi naman po alam kung saan at wala pong mapagtatanungan, ay pwede naman tayo mag-research sa Google at hanapin natin ang Qibla Finder. At kung wala na pong paraan, tayo po ay magsala na po kahit saan na po tayo nakaharap kung hindi na po natin alam kung nasaan ang kibla at nagawa na po natin lahat. Dahil tatanggapin po ng Allah ang sala natin kahit saan po tayo nakaharap kung sakaling hindi na po natin alam nasaan ang kibla, kaysa naman lilipas ang oras ng sala na hindi po tayo makakapagsagawa ng sala sa oras nito. Kung ikaw naman ay traveler o nasa malayong paglalakbay, ay pinahihintulutan sa iyo na pagsamahin ang dalawang sala sa araw katulad ng duhur at asar at dalawang sala sa gabi maliban sa fajar katulad ng maghrib at ang isya. At ang lahat ng sala na apat na raka'a ay pinahihintulutan na sa iyo na gawin lamang itong tagdadalawang raka'a katulad ng duhur, pwede mo na itong gawing dalawang raka'a, ang asar dalawang raka'a, at ang maghrib ay hindi po pwedeng bawasan, mananatili po ito tatlong raka'a, at ang isya ay dalawang raka'a. At siyempre ang sunna po ay mag-iqama po sa pagitan po ng mga sala na ito. Halimbawa, pagkatapos ng magsala ay bago mo isagawa ang duhur, ay magsagawa muna ng iqama sa kalalakihan, at sa kababaihan ay hindi na po kailangan na magsagawa po ng iqama. Ito po ay pinahintulutan po sa traveler na pagsamahin ng dalawang sala at paiksiin o gawing uh, dalawang raka'a ang lahat ng apat na rakaang sala maliban sa Maghrib at ang Fajr dahil mananatili ito sa bilang nila. At pinahihintulutan din po sa traveler o naglakbay po ng malayo ang tinatawag na jam'u taqdim o jam'u at-ta'khir. Ano pong ibig sabihin nitong dalawa? Ang jam'u taqdim, pagdating po ng duhur ay pwede mo nang isunod agad ang asar. Pagkatapos mong isagawa ang duhur, ay pwede mo nang isunod agad ang asar. Yan po ang tinatawag na jam'u taqdim, maaga mong pinagsama ang dalawang sala sa araw.
Pwede rin ang jamot ta'khir. Ang jamot ta'khir, hindi po kayo magsasagawa ng duhur sa oras niya, kundi hihintayin niyo po ang oras po ng asar bago niyo po isagawa ang duhur. Kaya pagdating po ng oras ng duhur, ng asar, ay isasagawa niyo na po ang duhur muna, then saka mo isunod ang asar. Ibig sabihin, ipinagpaliban niyo po, pinagsama ang dalawa. Pinagsama mo ang duhur at ang asar sa oras na po ng asar. Ang tawag naman po dyan ay jamu ta'khir. At ganun din po sa gabi, pwede nyo rin pong gawin ang jamu takdim at jamu ta'khir. Ang jamu takdim, pagdating ng maghrib, ay isasagawa mo na agad ang maghrib. Pagkatapos ng maghrib ay isunod mo agad ang isya. Pwede rin po ang jamu ta'khir, saka po kayo magsasala ng maghrib ay pagdating pa po ng isya. So magmagrib ka muna, then isunod nyo po ang isya. So ang dalawang pamamaraan na yan na oras ng pagsasagawa ng sala, na jamu takdim at jamu ta'khir, ay pinahintulutan po sa uh, traveler po. Tungkol naman po sa pagpunas ng sapatos o medyas, depende po kung saan po ang gagamitin niyo sa dalawa, ay yun po ang inyong pupunasan sa pagsasagawa ng wudu. Ang mahalaga, bago niyo po yan pwedeng punasan ay nakapag-wudu na kayo ng kumpleto at nahugasan po ang inyong paa. And then pagsuot niyo ng sapatos o medyas, sa susunod na masisira ang inyong wudu, ay pupunasan na lang po ninyo ang inyong sapatos o medyas. Pinahintulutan sa traveler na punasan ito sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.